Kakagising lang natin. Tinanghali ako ng gising kasi akala ko walang pasok yung mga bata. Ay, hindi sila papasok. And then, pagising ko, 8 o'clock. Kasi dapat 7 gising na ako pag may pasok sila. Gumising ako 8 o'clock. Papasok pala. Nagbago yung isip ng nanay. And then, sagutin ko lang yung <laughs> kinamay. Sagutin ko lang yung ano, prepare ako ng breakfast ko. Kasi maaga na umalis yung amo kong babae. Sagutin ko lang yung mga nagtatanong kung kailangan daw ba ng new contract pagkakukuha ng OEC. So, sa pagkakaalam ko, sa experience ko, hindi na ako gumawa ng new contract. Kasi alam ko, ang gagawa ka lang ng new contract para makakuha ka ng OEC is yung mga hindi babalik sa same employer. Kasi di ba may pi-fill upan ka doon kung ikaw ay balik sa same employer, ganon. So, yun. Ako, never ako gumawa ng new contract galing POLO, ganon. I mean, hindi pala ako nagpa-verify nung umuwi ako. Kasi ngayon, <clears throat> same employer naman kasi ako bumalik. So, ganun lang kadali. Yun lang. Kung hindi ka babalik sa same employer, yun, kailangan mo magpa-verify ng new contract para makakuha ka ng OEC. So, based lang yun sa pagkakaalam ko at experience ko. Mula Singapore kasi, sa Singapore, 6 years ako sa same employer. Never kami gumawa ng new contract. And then, yun, OEC, <clears throat> lalagay mo lang dun is same employer ka babalik. So, yun lang. Kasi may mga nagtatanong, baka may mga hindi rin alam kung kailangan ba nila kumuha ng new contract, gumawa ng new contract or magpa-verify. So, ganon. If you are, <clears throat> kung babalik ka sa same employer, <laughs> hindi mo na kailangan magpa-verify ng new contract para makakuha ng OEC. Okay? So, yun. And ano pa ba yung mga questions? Siguro sa susunod kasi may mga nagtatanong din sa akin. So, for now, ito muna. Okay? So, yun lang guys. Sa mga uuwi, enjoy. Lalo na sa December. Enjoy kayo and handa nyo ng inyong malaking halaga. <laughs> Chot. Hindi, joke lang. So, yun. Yun lang guys. Maraming salamat. And yan, happy breakfast sa ating lahat.